Natin ang pag-uulat mula sa impilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. May 24 na barangay sa lungsod ang sumailalim sa Barangay Drug Clearing Program Rollout Training ng Batangas City Police Station. Ang mga ito ay mga nominado upang maging drug cleared barangays para sa taong 2024 to 2025. Layon ng pagsasanay na madagdagan pa ang kasalukuyang tala upang ganap na masugpo ay pinagbabawal na gamot at matulungan ang biktima ng mga ito. Ayon sa Batangas City PNP, mayroong 47 drug cleared at 7 drug-free barangay sa Batangas City. Tinalakay ni Department of Interior and Local Government o DILG Officer Esther Dator sa nasabing pagtitipon ng nilalaman ng BADAC Executive Order. Ibinahagi naman ni Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Provincial Officer Iyab Racial Mission ang mahalagang impormasyon tungkol sa Barangay Drug Clearing Program, habang ang paksa hinggil sa Community-Based Drug Rehabilitation Program ang ibinahagi ni Dr. Liza Gonzalez ng City Health Office. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa impilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.